It's all about joy in the Holy Ghost. Subalit, ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kabaitan, kabutihan, katapatan, and so binanggit doon yung kagalakan, the joy, bunga ng Espiritu. So hindi ito bunga ng sarili natin na kaya ka masaya kasi pumasa ka sa exam mo, nag-top ka, na-promote ka, hmm? Nakapag-asawa ka ng maganda, may girlfriend kang mayaman, may bago kang sasakyan, masaya ka because of that? No. The joy comes from the Holy Spirit na hindi naintindihan ng kapwa natin mga tao na nabubuhay dito sa mundo. Why? Because some of them are living without the Holy Spirit. Those who have the Holy Spirit are the one who enjoy the real joy that comes from God. When God closed a door, He will open another ano, door. And we're talking about another opportunity. Kaya hindi tayo napa, napapako dun sa pag nagkaroon tayo ng problema, pag natanggal tayo sa trabaho, o, o may nangyari sa ating negative, para bang ang mundo natin ay bumagsak na. Na para bang this is the end of the line. Magpapakamatay na ako, hindi na ako mag-aaral. No. We have the joy kasi alam natin, God closed another door, but He will make another open door of opportunity. Laging ganon. Why? You will always remember, yung, lalo na yung Romans eight twenty-eight, all things work together for the good of those who love God, were called according to His purpose. No? So God is sovereign. Huwag kayong malungkot pag may nangyari sa inyo. Pero hindi naman ibig sabihin, halimbawa sa mga kabataan, bumagsak ka na, masaya ka pa? Ibig sabihin, iba yon. There is a problem with you. Ibig sabihin, maaring kaya ka bumagsak, anong dahilan, C J, bakit bumabagsak ang isang estudyante sa exam? Nag-review, hindi nag-aral, tamad. What would you expect? Magbubu- wala kang itinanim, gusto mo may aanihin ka. Hindi ka nag-aral ng mabuti, gusto mo mag-top ka. So iba yon. Pero sa in overall, ibig sabihin, <clears throat> pag nagkasakit ka, ibig sabihin, maaaring tinatapik ka ng Diyos. Baka nakakalimot ka na.
Di ba? So everything happens for a reason. In God, laging may dahilan, laging may, may, may ano yan, may rason. Kaya lagi natin iniisip, may plano pa ang Diyos para sa iyo. Hindi pa yan katapusan ng mundo. Parang ganon. Kapatid, magalak kayo kapag kayo'y dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Dapat ninyong malaman na nagiging matatag ang inyong pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagsubok. Eto mismo, si Santiago, uh, sabi niya, magalak kayo kapag kayo dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Bakit ganon sinabi niya? Tandaan po natin mga kapatid, hindi nagiging matatag ang isang tao, lalo na yung mga Kristiyano, kapag siya ay na-promote, halimbawa, kumita ng pera, nakabili ng bagong sasakyan. <coughs> Ibig sabihin, mga material na bagay o karangyaan. Hindi ito yung parang magpapatatag sa'yo. Ang magpapatatag sa'yo ay yung kapag dumaan ka sa mga pagsubok. Okay, I remember again the preaching of Pastor John, sabi niya, yung uh, perlas, bago mabuo yan, may stressor yan. Ha? Ano yung stressor na, na ginagamit? Yung buhangin, yung hampas ng, ng alon, and all other things, bago mabuong perlas yan. Ibig sabihin, ganun yun. For us to be, to be holy, for us to be blameless, for us to be sanctified, kailangan dumaan tayo sa pagsubok. And God allows those things to happen to us para makita sa atin that truly indeed, we belong to the kingdom. We, be, we are citizens of the kingdom. Sa Santiago, sa sulat niya, dumaranas ng mga persecutions ang mga Kristiyano. Kaya sabi niya, magalak kayo na innocence, ang sabi, innocence, sabi niya, dapat ninyong malaman na nagiging matatag ang inyong pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagsubok. So kapag merong mga uh, uh, sufferings, may mga uh, pagsubok na dumaraan, huwag kayong masyadong malungkot. Huwag kayong naka, nakapokus sa problema. You will always think na God has a plan for me. Ha? Sa, sa problemang ito, uh, lalo akong mapapalapit sa Diyos. You will pray, and then you will experience the peace of God, and then you will experience the joy that comes from Him.